Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador
Ayon sa mga ginawang pag-aaral, ang mga taong nagkaroon ng malupit na karanasan noong kanilang kabataan ay posibleng maglabas ng hindi magandang pag-uugali habang sila'y lumalaki. Si Richard Leonard Kuklinski, o mas kilala bilang si The Iceman, ay isa sa pinakakilalang contract killer sa kasaysayan ng Amerika. Siya ay pinanganak noong April eleven, nineteen thirty-five sa New Jersey. Bata pa lang siya ay nakaranas na ng matinding karahasan mula sa kanilang pamilya. Ang kanyang ama ay isang marahas na alkoholiko, samantalang ang kanyang ina naman ay mahigpit at madalas gumagamit ng pisikal na parusa. Ang masalimuot na pagkabata ni Kuklinski ay nakatulong upang mabuo ang kanyang malamig at walang awang pag-uugali. Noong una ay nagsimula si Kuklinski sa maliliit na krimen tulad ng pagnanakaw at panluloob. Kilala siya sa pagiging marahas at walang takot, kaya't napansin siya ng mga miyembro ng mafia sa New Jersey at New York. Doon siya kinuha bilang enforcer at kalaunan ay naging isa sa kanilang mga pangunahing hitman. Tinawag siyang The Iceman. Ito ay dahil sa kanyang estilo ng pagtatago ng ebidensya. Iniwan niyang nakabalot sa yelo ang mga katawan ng kanyang natodas upang mahirapan ang mga investigador para matukoy kung kailan niya niyari ito. Ayon sa kanyang sariling pag-amin, umabot sa higit dalawang daang katao ang kanyang natodas sa loob ng halos tatlong dekada. Subalit sa mga korte at opisyal na tala, napatunayan lamang ang ilan sa mga nayari nito. Ginamit niya ang iba't ibang pamamaraan katulad ng baril, kutsilyo, lason at minsan ay sobrang kakaibang estilo gaya ng paggamit ng spray na cyanide noong nineteen ninety-six. Matapos ang mahabang investigasyon ng mga otoridad, si Kuklinski ay naaresto sa isang undercover operation. Siya ay kinasuhan at nahatulang guilty sa ilang kaso ng murder. Dahil dito siya ay hinatulang mabilanggo ng habang buhay ng walang posibilidad ng parol. Habang nasa kulungan ay naging tampok siya ng ilang dokumentaryo at panayam. Nilantad niya sa mga ito ang malamig niyang pananaw sa pagtodas at detalyadong inilahad ang ilan sa kanyang mga krimen, bagay na lalo pang nagbigay sa kanya ng notoriety bilang The Iceman. March five, two thousand six, sa edad na setenta, ay pumanaw na si Richard Kuklinski sa loob ng New Jersey State Prison. May mga ulat na maaaring natodas ito sa natural na sakit, ngunit may haka-hakang pinutol ang kanyang gamutan para sa pneumonia sa hiling na rin ng kanyang asawa. Sa kabuuan, si Richard the Iceman Kuklinski ay nananatiling isa sa mga pinakatanyag na halimbawa ng isang naging alamat sa mundo ng krimen. Isang hitman na kilala sa kanyang malamig na damdamin at sa kakilakilabot na bilang ng kanyang mga naging biktima.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.